Hello guys, for today video, heto, nandito tayo sa bilihan ng gulay at prutas. Dito yan sa Halaqa. At heto, naghahanda sila ng kanilang mga paninda. Dito yung bagsakan ng mga gulay at prutas. At tara, punta tayo dito guys. Papakita ko sa inyo itong palengke kung saan dito yung mga maraming mga nagtitinda ng mga prutas at mga gulay dito sa Halaqa. Ito yung Halaqa. At tayo na, pasok tayo. Ayan ang Halaqa Market. Maraming mga gulay dito at mga prutas na mabibili. Kagaya ng mga panangkap, sibuyas, bawang diyan. Napakadaming mga ano, nagtitinda dito. At dahil nga tanghali na at hindi na tayo nakapunta ng maaga, at maghahanap na lang tayo dito ng mga nagtitinda dito sa side. Ayan, nagtitinda sila ng mga patatas, mga sibuyas, tsaka bawang. Ayan dyan, oh. Ang daming mga nagtitinda rito. Bulto-bultuhan dito. Ayan, kagaya ng mga bawang yan, mga patatas, sibuyas. Diyan kung gusto niyo makamura ng mga gulay at saka prutas. Ayan, oh, tingnan niyo mga stocks nila. Bultuhan dito, tsaka mga gulay. At tara, maghanap tayo ng ating bibilhin. Ano kayang mabibili ko dito? Napakaraming mga gulay dito. Dito kasi yung bultuhan, tambakan, kung saan nagmumula yung mga gulay sa Baljurashi yan. Sa Abha kasi malamig ang panahon doon sa Baljurashi, sa Abha. Ayan, dito nila binabagsak yung mga ano, nanggagaling sa Yemen, nanggagaling sa Jizan, sa iba't ibang lugar. Mga dates, yung sa Riyadh, sa Dammam, ayan, dito bumabagsak. At hindi ko alam kung saan yung mga prutas dito. Pumunta tayo banda doon. Napakalawak nitong Halaqa Market na to. Maraming bumibili dito. At talagang tambakan ng prutas dito. Ayan, meron silang mga prutas dito. Ayan, nakikita ninyo mga pakwan. Malalaki at mga pahaba. Ayan o, iba-ibang klaseng pakwan. Ito yung sinasabi ko sa inyo na matamis na pakwan. Ang lalaki oh. At ito naman yung kinain ko kagabi na pakwan. Mahaba. Iba't ibang klase na pakwan. Ayan oh, tingnan nyo, ang haba oh. Para siyang upo. Kita nyo oh. Mahaba at meron din mga mapuputla. Ayan, meron din mga mabilog. Ayan, mga pakwan. Dito yung tambakan ng mga prutas. Ayan, meron din silang melon. Ayan ang mga pakwan, ang dami oh. Kita ninyo. Dito yung talagang tambakan ng mga prutas.
At tara, punta tayo banda doon. At ito, mayroon din silang melon, no. Hindi ko alam kung magkano yung isang ano na to, isang box. Mura lang dito kasi tambakan ito. At ito, mga dates naman ito. Ayan, oh. Magkano kaya itong dates na yan, oh? Kam dates? Kada? Kadik? Asara? Ang dami, oh. 10 riyal lang, oh. Pag bibili mo to sa, ano, 15. Dito kasi tambakan ito. Tikman natin. Ito, ganito yung lasa ng, ano, ng dates na hilaw. Matamis yan ang mapakla. Yan ang masarap na dates. Ayan, meron din silang ano, dates. Daming dates, oh. 10 riyal daw lang.
مدير، كم هنا؟ ها؟ 20.
10 riyal lang. Okay naman. 20 riyal. Dami, oh. Tikman natin, guys, yung hilaw. Ito. Tikim tayo. Ganito yung lasa niya, no? Ano itong samprak? Dami, oh. Dito kasi yung bagsakan ng, ano, ng dates. Ano, mga hinog na. Ayan yung mga dates. Tara, punta pa tayo banda rito. Maraming mabibili dito ng mga gulay. Mga prutas, ayan, kagaya ng mga dates, yan, oh. Tambakan dito, may mga hinog na. Ito yung iba-ibang kulay. May itim, may brown, ayan, oh. Kita nyo? Dami. At ito rin. Iba-ibang kulay, ano. Masarap itong kulay itim. Matamis. Ito naman mga hilaw. Mapakla na matamis-tamis. Malutong. Ayan ang masarap. Tara, punta tayo banda doon. Ano pa mabibili dito? Ayan, oh. Ang lalaking mga dates, oh. Kam kilo hada? Ang size. Para sa pasas. Tikman natin. Good. Unas. Asara, asara. Basta asara. At ito para sa pasas. Ito para lang kulay nito. Tapos, same, same?
Ayan o, may mga mahaba. Ito naman mga pabilog. Tingnan mo ang diferensya nila. Ayan o, iba rin ang kulay nito kaysa dito at iba rin ang kulay nito. Iba-ibang klase yung variety ng mga ano, dates at saka ito iba rin ang kulay oh. Para dito maputla. Ayan. Kam unos 10 riyal to. Masarap ito. Lasang pasas. Ayan yung mga dates. Iba-iba ibang klase. Kaya pag nagbabakasyon ako, dito ako bumibili per kilo. Ayan, iba-ibang klase. At iba-ibang kulay at iba-ibang presyo at iba-ibang variety. Napakasustansya nitong ano na to, dates na yan. Ito yung hinahapag kapag kasalan, sa Ramadan. Ayan. Makakain ka lang ng limang piraso nito. Laban. Alam niyo ba yung laban? Yung yogurt fresh. At saka yung gatas. At talagang napakasarap niyan, napakasustansya. Ang vitamin na makukuha natin dito from A to Z. At ang minerals, calcium, magnesium, fiber, zinc. Lahat nandito na yung sustansya ng dates o yung tamar. So ayan guys, bumili tayo ng 10 riyal. Bayaran na natin. Yung date na yan ay nanggagaling sa Madina. Ang tahanan ng ating propeta na si Muhammad. Yan ang paboritong pagkain ng ating propeta. At tingnan ninyo, iba-ibang klaseng dates oh. Iba-ibang hugis, iba-ibang kulay. May itim, may brown, kaya may kulay maputla. At pag hilaw ito, may kulay red, may kulay white, may green, may orange. Ayan. So, hingi pa tayo ng karagdagan. Give soya sadik. Ayan, humingi pa ako ng karagdagan. <laughs> So, tayo na. At ililibot ko pa kayo dito sa bilihan ng dates. Ayan o, napakaraming mga dates. At ito yung sinasabi ko sa inyo na hilaw. Ayan o, kulay pula. Ayun, kulay pula. Diba? Yan yung masarap din. At dito pa napakaraming mga nagtitinda. Ayan yung dates na pula oh. Tikman natin. Tikman natin guys. Ito yung pula. Kita ninyo? Malutong din ito. Ayan oh. Tikman natin.
Pani, pani.
Tara na. Sa kakatikim ko. Sa kakatikim ko, nabusog na ako. <laughs> O tayo na, punta pa tayo banda rito.
Ito, meron din sila mga panda dito na gulay. Ayan yung Wag.
Ah, brother, how are you? Fine.
Ayan.
Just do it.
<laughs> Ito yung ano, yung labanos.
Ayo.
Tama labanos.
هذا
Celery. Tsaka labanos na pula. Tama lang.
هذا 2 piece 5 riyal.
2 piece 5 riyal.
Ayo.
Dalawang nakatali to 5 riyal daw. Magluto tayo ng ganito na may sardinas.
Oh Allah.
Mama, lagi ka. Ito yung saluyot naman. Spinach. Yung coriander. At saka itong ito yung pechay na parang doon sa pechay Baguio. Ito yung pechay sa Saudi. At saka yung labanos na pula, radish.
هذا number 1.
Mamili tayo. Kam wahid dada.
Brother, هذا كيلو بيو.
Wahid kam.
وزان وزان.
Kam wahid.
واحد تبة 3 ريال.
Gib. Mapito riyal.
غالي غالي.
Ada barada. Ada bara. Ada ada ada.
هذا باي ميزان زيادة واحد تبة واحد كيلو. يلا شوف. شوية ناقص. ما في فايدة.
Kam.
كيلو 8 ريال كيف فايدة؟ ما في فايدة. شوف كم
محمد هذا 5. هذا 5.
Kamsa.
يا باي غالي 5 ريال.
هذا 5 ريال.
Okay, bara. Bara hada hada.
كله لو حصل
هذا ما يبقى؟ اثنين؟
Bas hada wahid.
شوف شوف هذا كم هذا وين؟
Ang galing kong mag-Arabic eh, no? 5 riyal lang to. Pag binili mo kasi sa ano to, isang kilo is mabigat kasi ito.
كله محل كده.
Ito kinakain to na hilaw. Pwede siyang kainin na Ayun.
The big size.
Pwede siyang kainin to para siyang ano to, yung nilalagay sa salad. Ano, kakain siya.
عندك كده
Same same Carla.
كويس.
<laughs> Same same Carla.
<laughs>
Sabi ko lasa siyang ano, ano ba 'yon? Lasa siyang ampalaya. <laughs> Ayun yung mga nagtitinda rito. Pait. Lasa siyang <laughs> ampalaya. Pero linalagay yun sa ano, sa salad. Para sa yung lechugas. O tayo na, nakabili tayo ng gulay. Maghanap pa tayo ng ibang klase pang gulay banda doon at saka prutas.
من الفلبين ولا اندونيسيا؟
Philippine.
بنغالي بنغالي.
<laughs> Ay, Bengali.
My from Bangladesh.
Okay.
At tayo na. Maghanap pa tayo banda roon. Ito yung mga gulay dito na sinasabi ko sa Halaqa. Kaya kung gusto nyo mamili dito, maaga lang kayo at mamili. Ayan, napakadaming mga gulay, prutas dito sa lugar na to. So punta tayo banda roon, bili tayo ng prutas, guys. Papakita ko sa inyo yung bilihan ng prutas. Kado, magkano kaya yung ano na? Kam hada bawa? Kam hada?
هذا 10 ريال.
Mafi khamsa?
ها؟
Mafi khamsa?
لا، خمسة.
Mahal siya. Punta tayo doon, mahal siya. 10 riyal daw. At doon naman siguro yung bilihan ng ano, ng prutas. Dito kasi mga rekado. Napakalawak nitong Halaqa Market na ito. At maraming mga nagtitinda dito. Halos ang mga nagtitinda rito, mga Bangladesh, India, Pakistan. Ayan, mga gulay naman dito, guys. Ayan, bibili tayo ng gulay tsaka prutas. Ayan, mga naka, ano na yan, nakabalot-balot na yan. I think 5 riyal yung mga yan, yung mga nakabalot. Meron silang broccoli, you know. Magkano kaya yung broccoli na yun? Kam broccoli, Sadik?
Broccoli, Sadik, 7 riyal.
Mamili tayo. Mura lang, oh. Tingnan nyo, laki, oh. Five. Patatawaran pa natin ito. Ito siguro. Ha? Ito, malaki. Tawaran natin. Mafi 5 riyal?
5 riyal ma yiji.
Pulos ano, bas 5 riyal, Sadik.
5 riyal ma yiji.
Ito.
No, 5 riyal no, bhai. 7 riyal.
Give discount.
هذا 8 ريال، 10 ريال.
You give discount, only one. Give discount, first time. Baden ana yiji hina.
لا، لا، أنا خسارة ما في.
Ayo.
خسارة أنا ما في.
Ha?
خسارة ما في.
Khasara?
نفر بيو 10 ريال، أنا ما في.
Oh, last 6 riyal was. Tinawaran. Give it a kiss. Tinawaran ko ng 6 riyal. Okay na yan, no?
هذا ذهب، ذهب.
Rakib sawa-sawa sa di kaya na juwa. Okay. Tata, thank you.
Welcome.
Ayan, at nakabili na tayo ng ano, mag-chachapsuy tayo. At ito naman bell pepper. Kam hada bell pepper?
ها.
Yeah.
هذا؟ 2 15.
Wahid kam? Mafi khamsa?
8.
Ha?
8.
Hada, hada. Give discount. Ha?
Saba riyal kalas.
Tama ni.
Saba. Saba riyal ha?
هذا غالي ثاني سبعة دور غالي مرة.
Ba saba riyal pulos. Nana taxi. First time. Just only 2 riyal.
مرة غالي فلوس فلوس كثير هذا غالي مرة.
Ha?
8 ما جاي هذا شيء كثير.
At ayan, mag-ano tayo, magluluto tayo ng chop suey. Ayan, nakabili na tayo ng ano, yung bell pepper at saka yung broccoli. At napakadaming mabibili dito ng mga murang gulay. Kagaya niya, no, napakarami, oh. 20 riyal lang yan, oh. Punong-puno na ng box. At gulay na nabili ko, bili na tayo ng prutas na naman. Banda doon, maghanap tayo guys. Ang daming mga gulay dito, magsawa kayo. Mura lang, tambakan. Ito yung pinaka tambakan ng mga gulay dito sa Saudi Arabia, yung halaka, sinasabi nila. Tingnan ninyo, napakaraming bumibili dito. Ayan. Mayroon silang broccoli, mayroon silang cauliflower. Tingnan ninyo, oh, yung lemon. Magkano kaya ang lemon na yan? At may pipino. Ayan, may malalaking sili, may talong. Ang dami. At ito, ipapakita ko sa inyo yung malaking ano, malaking talong. Tingnan nyo, oh, laki-laking talong, oh. Talong ng Sudani. Ang laki, oh. Pabilog. Ayan, oh, lalaki, oh. Para siyang ano, para siyang kalabasa. Sa sobrang laki, oh. Ngayon lang ako nakakita ng talong na ganito kalaki. Grabe naman ito.
Yan tayo.
Magkano kaya yung box na ganyan? Kamada box? 25 riyal. Ha? 25 riyal daw yung isang box. Pero napakarami niya na. So tayo na, punta pa tayo banda roon. Ayan, mga bell pepper, kamatis. Nag-aayos sila dito guys. Ayan, may mga ano, maraming mga ano, carrots. Ay, ang dami oh. 10 riyal lang ito oh.
Ang dami, oh. Kamada. Ah, sarap. O, di ba? Ang dami na. Pwede na natin na gawing juice. Kuha tayo, guys. Ayan, bibili mo yan sa labas. 20 riyal na yan. Mape discount? Mape discount? 8 riyal, mape? 8 riyal. Ha? Pwede na. Ayan, kasi tambakan dito eh. Dami, meron na akong pang ano, pang juice. Dami ko na nabili na gulay. Ayan oh. Akong lalagyan. <laughs> Ang bigat na tong dala ko. At tara, punta pa tayo banda rito. Ipapakita ko pa sa inyo itong mga mabibili dito sa loob. Ayan, napakadami. At tingnan ninyo itong ano oh, repolyo oh. Ang pagkalaki-laking repolyo oh. Tingnan ninyo. Ang laki-laki. Lalaking repolyo. Kamada.
Aba, 10 riyal.
10 riyal daw yung isang malaki na ganyan. At itong cauliflower, yan siguro makukuha natin ng 5 riyal yan. At itong pipino, yan, makukuha din natin 10 riyal isang box. Dami oh, mga lemon. Kamada lemon, wahid? Masara, mura oh. Mapi discount? Kulo? Okay, panay pa naman akong discount. Discount na nga eh. Kagaya nito, 10 riyal oh. Dami. Pero marami yun. Ano to? Kamada. Ayan sila to?
Hina, hina, hina.
Pen, pen. Kam wahid. Asara? Yun yung mga plums na masarap. Tara, punta tayo doon. Ay, peach pala yun. Tara, bibili tayo doon. Gusto kong kumain ng peach. Banda doon. Napakarami mga prutas dito, guys. Ayun oh. May ubas din dito na taga... Tignan natin to ng mga nakalagay dito sa platito nila. Kamada, Sadik?
Ala asara.
Oh, tingnan nyo, ang dami oh. 10 riyal lang oh. Ito yung peach, mga ubas, orange. Ito yung mansanas. Ayan, iba-ibang klaseng mansanas. Ito yung peras. Meron din silang ano dito, you know, pomegranate. Ang dami oh. Ito yung masarap na mansanas, pulang-pula.
At tara, punta pa tayo banda roon guys para makita ninyo itong sinasabi ko sa inyo. Sa mga nandito sa Jeddah guys, punta kayo dito. Kung gusto nyo maramihan na mabibili na prutas, makakamura kayo dito kaysa bibili kayo sa supermarket, kasi dito yung tambakan ng mga gulay, prutas at mga rekado kagaya ng bawang, sibuyas. Ayan, maraming mabibili dito kagaya niya, no, tigta 10 riyal. Ayan mga prutas oh, ang dami oh. Mga naka-platito, 10 riyal lang yan. Okay. Ayan oh, yung mga ubas, iba-ibang kulay, kiwi, orange, peras, plums, at saka yung saging. Kamada, 10 riyal. Mapi 10?
25.
Ayan. So ayan, ang daming mabibili dito. Tigta 10 riyal yan. Naka ano. <laughs> Kamustas. Kamara, mapi discount? 10. 10 riyal mapi? 10. Mahal. So maghanap pa tayo ng mahal. Maghanap pa tayo ng mura na prutas dito. Kasi mayroon kasi na yun na, nakaano na yun, nakaayos na. Nahanap ko yung barsume, yung cactus. So ayan guys. At nakapamili na ako ng aking mga gulay. At tara, punta pa tayo banda doon guys. At itong mangga, magkano kaya itong mangga na to? Kam mangga sadik? Sada. Mapi kamustas? Mapi kamustas sadik? 15. Ganap pa tayo. 20 riyal. Pero mura na siya guys. Nga lang na ito yung inuulam ko. Diba? Ang dami na kasi kung bibili mong isa nito, 5 riyal yung malaki na ganyan. Pero tingnan mo lahat. 9 na piraso, 20 lang. Oh, di ba mura-mura na? Ayan yung mga mangga. At itong melon, no, ang dami oh. Bagsakan presyo. Ito kaya, magkano kaya itong melon na ito? Gawin natin na juice. Hada.
صغير صغير ما
<laughs> May orange, oh. Ayan, oh. Dami. At dito yan sa Halaqa. Ayan si Sadiq. <laughs> Ito sila da. Vegetable? Kam hada?
3 10.
Ah, 3 10. Ana 8. Aywa. At ito yung mangga. Kam mangga?
20 ريال.
Mafi 15? Discount. Give discount.
ما في discount.
ايش هذا كتير eh. Give discount, Sadiq. Ha? Ana 15 fulus? No. Nalibot ko na kayo dito sa bili ng gulay, mga prutas dito sa Halakayan. Ang ganda oh, ang linis, ang luwag. Mamimili ka lang kung ano yung gusto mong prutas na kailangan mo. Pati yung mga pakwan, kagaya niya, no, ubas oh, tambakan ng ubas dito oh. Isang box na ganito, 5 riyal lang yan oh. Sawa kayo, di ba? Mayroon din silang melon na yan, kagaya niyan. 20 riyal lang yan, yung anim na piraso na malaki. Mga pakwan, ayan, iba-ibang klase. Mahaba, tsaka kulay berde, tsaka maputla, bilog. Ayan, ito, mamimili pa tayo. Tignan natin kung tawaran natin itong mangga. At eto, bumili tayo ng mangga. 15 riyal yan lahat. Papahinugin na lang natin. Mas masarap yung ganito. Sasawsaw natin sa bagoong. So ayan guys, nakapamili na ako ng gulay natin, tsaka prutas, mangga, yung broccoli, tsaka yung lechugas, carrots, tsaka yung bell pepper. At tara, alis na tayo. At ayan, nakabili na tayo ng ating prutas tsaka gulay. Pahinga lang ako dito sa gilid. At napakataas nitong bababa natin. Tara, baba na tayo. Talon tayo. Ito yung napamili ko. At pupunta na ako sa aking sasakyan. Ang dami kong napamili. Ang bigat. Tayo na. Ayun yung sasakyan ko.
Dito yan sa labas na ito at pauwi na ako. Ayan guys, maraming maraming salamat sa panonood at sana nag-enjoy po kayo sa vlogs natin ngayon. Dito yung pamimili sa Halaga Market.